Good day sa inyo. Ito po ang mga makabayang doktor na magbibigay sa inyo ng health tips. Si Doc Willie at si Doc Liza nandito ngayon.
Okay, si Doc Liza naman magbibigay ngayon ng tips tungkol sa eczema, sakit sa balat, makati, mapula, nagsusugat ang mga balat natin. Yes, Doc Liza?
Yes, kanina kasi ang dami naming nakita na merong eczema dun sa aming medical mission. Kaya magbibigay tayo ng tips ngayong araw na ito. Ang eczema, ano siya? Makati, mamasa-masa, mapula, sa kamay. Pero marami sa ating kababayan, nandun sa kanilang paa. So ito, example yung nasa kamay. Marami rin nasa paa, nasa binti. Kasi ito yung mga lugar na ginagamit natin ng paglalaba. Tsaka di ba pag naglalaba tayo, pag nakaupo tayo sa bangkito, nalalagyan din yung ating paa ng mga sabon. Eh, itong mga sabong panlaba, matatapang sila. Kaya kung kayo ay maglalaba, unang tip natin, gumamit ng mga mild detergent soap sa paglalaba at iwas na dun sa mga masyadong mababangong mga fabric softener kasi maaaring mag-cause ito ng inyong allergy na pagsisimula ng eczema. Kapag ang inyong allergy ay kinamot ninyo ng kinamot, magsusugat, palaki na ng palaki yung inyong magiging eczema. Ito po ang mga pinrepare natin. Ano? Una, kapag merong nangangati, pwede kayong kumuha ng ice. Ito, pinalamig ko to sa freezer. At kapag makate, doon nyo ilalagay sa lugar na makate. Kasi, number one rule sa eczema, bawal ang 3K, sabi nga ng ating dermatologist na si Dr. Katigo. Ano yung 3K? Bawal kamutin, kutkutin, at kalkalin ang lugar na makate. Dahil sa una, maliit yan. Kapag nagsugat, palaki ng palaki ng palaki ang inyong eczema. So, lagyan na lang ng yelo kapag sobrang kate ang parte na iyon. Pangalawa namang tip natin, sa paliligo, gumamit lang tayo ng mga mild soap. Yung ginagamit ng mga babies kasi ibig sabihin, banayad din to sa ating skin. Pangatlo, maligo tayo ng mabilis gamit lang ang warm water. Huwag sobrang init kasi hindi gusto ng eczema ang maiinit. Gusto nila mas malamig. At bilisan ng paliligo kung pwede 7 minutes or less. Huwag magbababad sa tubig kasi madadry ang inyong skin. Kapag naligo tayo ng matagal, mas nadadry ang ating skin, kakate. So kapag makate, kakamutin. Kaya nga, prevention tip, huwag sobrang tagal sa paliligo. Pagkatapos maligo, tuyuin maigi ang katawan at maglagay ng moisturizer o ng lotion. Pwede yung mga Johnson's Baby Lotion na kulay pink kasi banayad din yon sa ating balat. Walang gaanong mga halong pabango. Basta buong katawan, lagyan ninyo ng moisturizer or lotion, yung mga baby lotions.
Tapos, tama lang na lamig ng tubig, mild soap, at kung tayo ay naglalaba, gaya nga nung sinabi ko kanina, puro mild na panlaba. Meron din mga mild na panlaba katulad ng mga Perla soap pwede natin gamitin. Pagdating naman sa alahas, yung mga gold and silver kasi hindi gaano nakaka-allergy. Pero kapag ang ginamit ninyo ay maraming nickel dun sa halo nila, yun yung nagko-cause ng allergy. Kaya makikita nyo yung iba nandun sa may earlobe o yung nandun sa may tenga, yung kanilang eczema kasi na-allergy yan sa ginamit na hindi tunay na jewelry. Tapos, sa pagpili naman ng ating mga kasuotan, maganda cotton, lalo na ngayon iinit na eh. Kapag cotton kasi mas malamig, mas mahangin, mas hindi tayo nagpapawis kasi ang pawis nagko-cause din ng eczema. Yung ibang eczema nandito sa ating, dito sa folds na ito ng ating balat o kaya nandito sa may leeg. Leeg o kaya dito, kung saan maraming nag-iipong pawis. So, kailangan tutuyuin ang pawis. At kapag talagang sobrang kati, pwede tayong uminom ng mga anti-allergy katulad nitong levocetirizine o kaya naman itong loratadine. Yan, mga over-the-counter to na mga anti-allergy na tableta.
Papakita natin.
Yan, levocetirizine, loratadine, yan po ang mga example. At syempre, kapag nagsugat na yung ating mga eczema, pwede din yung mga antibacterial creams na nabibili. Iba't iba yan. Basta may nakalagay na antibacterial, ilagay natin doon sa ating sugat. Ngayon, kailangan na rin nating magkonsulta sa mga dermatologist. Usually, binibigay nila mga mild steroids. Pero ang inyong mga dermatologist na po ang magbibigay ng mild steroids para sa inyo. Panandalian lang ang gamit nito, hindi pwedeng pangmatagalan kasi nakaninipis ng balat. So, sana itong ating mga tips nakatulong sa ating mga nanay at sa kanilang mga anak. Yes, Doc Willie.
Linaw <laughs> lang natin, Doc Liza, no? Kasi basta pagdating sa skin o sa bata, kadalasan si Doc Liza tumitingin. So, eczema, minsan namamana daw to, tapos, di ba, nangangati, kamot ng kamot. Paano gagawin yung laging kinakamot nila, di ba? Ito pala may gloves ka.
One day, yung anak ko, kakakamot niya, ibinilihan ko na ng gloves para hindi niya makamot maigi. So, nakakatulong din yung mga gloves. At iklian ng kuko ng mga bata.
Yung kuko, oo. Oh, tapos magpapacheck sila sa dermatologist at iwas din sa stress. Kasi pag stress daw ay mas lumalabas yung mga kati-kati nila dito sa leeg. Tapos mas gusto nila malamig.
Oo, mas gusto nila malamig na lugar.
Oo, wag mainit, wag magpapawis, kasi pag nagpawis, syempre magkakati-kati yan. Tapos last tip na lang, ulitin natin yung sa paliligo at yung paglalagay ng lotion. Minsan di lang sa, minsan sa bibig, di ba, nagda-dry o sa tenga.
Oo, mabilis na ligo. So, huwag kayong magagalit pag sinabing ligong uwak. Eh, yun naman talaga ang dapat para hindi madry ang ating balat. Kailangan mabilis, pero nalinis mo maigi yung katawan mo using mild soap, yung mga baby soap. At pagkatapos, itutuyuin maigi at maglagay ng baby lotion o kaya ng mga moisturizers.
So, ang gusto natin, last na lang, mura ang mga gamutan natin. Lotion, ano bang mura? Mga Johnson's, mura lang yon.
Example, oo, Johnson's Baby Lotion Pink. Wala pong pabango yon.
Sa sabon, yung sabon po, hindi ayaw nung maraming perfume. Masyadong maraming perfume, lalo kang mangangati. Ano ba yung mura na,
Baby soaps, for example, Johnson's Baby Soap o kaya naman Tender Care, 15 pesos lang sa inyong mga groceries.
magkano yon? 15 pesos lang.
Pero kung may added budget, pwede rin tayong mag-Dove. Yan. Kaya lang 40 pesos or more yon.
Okay, yung Dove. Sige. So, sana nakatulong itong short video namin para sa inyo. Makati ang balat. Paki-share, paki-like para maraming matutulungan. God bless po. At syempre, papatingin sa dermatologist kahit isang beses. Hindi natin alam, mamaya psoriasis pala o ibang sakit. Iwas stress, be happy. Yan ang pinakamagandang tip para sumaya at mawala yung mga sakit natin sa balat. God bless po.
Goodbye!
Bye.